Action. May may-ari ba dito? Thank you. Eh, may hiring po kayo? Ano po bakante? Ah, sige po. Salamat po.
Salamat.
Oh my God! Are you blind?
Sorry, ma'am. Sorry po.
Get off! Ako na.
Ma'am, sorry, ma'am, sorry po.
Sana sa susunod, tingnan mo kung saan ka dumadaan.
Sorry, ma'am. Hindi ko naman.
Never mind.
Yun. Yung sinasabi na ako online. Sir, good morning po.
Uy, good morning, sir. Ano po sa atin?
Ah, sir, may hiring po ba sa loob?
Opo, sir. Hiring po kami dito. Oh. Ayan po, apply niyo.
Ah, kahit sana sir, ano, staff admin lang po.
Yun. Ako, sir. Dito po. Pasok kayo, sir.
Okay, sir. Salamat po.
Mag-interview po sa inyo dyan.
Thank you po.
Ito, sir.
Eto na yun.
Next po.
Ano next?
Oh, sir, eh, parang kinakabahan ka yata.
Sir, kasi first time ko lang ma-interview eh.
Relax lang, sir. Kaya mo yan. Eh, sir, usap kayo, sir. Kasi kayo na next, eh.
So, sir, <laughs> kinakabahan kasi talaga ako eh.
Lang. Ano po ba apply niyo, sir?
Kahit ano lang sanang available, sir. Kailangan ko lang talaga ng trabaho eh.
Ay, oo. Madami din namang hiring dyan, eh. Kaya, galingan mo lang, sir. Good luck, ah.
Thank you po, thank you po.
Dito na ako, sir, kasi madami pa akong lilinisin.
Ano, boss? Anong balita?
Sabi, tatawagin na lang daw ako eh.
Malay mo naman. Mahigpit ba yung ano, nag-interview?
Hindi naman, mabait naman sa mga doon.
Kinakabahan kasi ako eh.
Kaya mo yan. First time mo ba?
Oo. Ano ba? Ano pala yung problema mo?
Ano ako? Graphic designer.
Ah.
Sige, kaya mo na yun. Try ko pa sa iba eh.
Sige, boss, ingat.
Next po.
Ay. Ay, ma'am.
Good morning.
Saan ito, ma'am? Ay, ma'am.
Oh, hindi kayo nakabangga sa akin ah.
Pasensya na, ma'am. Hindi ko naman po sinasadya yung nangyari kanina. Kayo po yung...
Never mind. Upo ka na. Can I have your resume?
Ito, ma'am.
Oh, valedictorian ka. Pero di ko to kilalang school niyo. Graduate ka ba talaga?
Yes, ma'am. Andito po yung mga ano, ma'am, credentials ko po.
Never mind, okay. Tell me about yourself.
Ma'am, I'm Jose Manuel po. Fresh graduate, 24 years old. Residing at Novaliches, Quezon City po.
So fresh graduate ka pala.
Yes, ma'am.
So, I assume na wala kang experience sa kahit na anong job.
Ma'am, through OJTs po, may mga na-experience.
Stop. Why should we hire you kung wala ka palang any experience sa any job?
Ma'am.
Ano yung mga benefits na pwede namin makuha sa'yo kapag hinire ka namin sa company?
Ma'am, kasi po, naniniwala po ako sa kakayahan ko, ma'am, na madali naman po ako matuto.
Okay, I see. And one last questions. Ganyan ba talaga yung tamang suot pag nag-a-apply ka ng work?
Ma'am, pasensya na po, ma'am, kasi first time ko po talaga na babaka sakali lang din po ako na yun nga po, makahanap ng trabaho. Ang dami ko na nga pong nilapitan, puro wala pong hiring. Then natapat lang po ako dito sa ano niyo, ma'am.
I wonder why. What was the reason? Okay. So, thank you so much, Jose. Tatawagan ka na lang namin, okay?
Ayun, salamat po.
Hindi ka naman. Dahil binangga mo ko kanina, diyan ka sa loob. Eh, ikaw. Samantha, may applicants pa ba tayo ngayon na hinihintay?
Wala na po, Miss Gretchen.
Mabuti naman. Sige na, mag-break ka na.
Sir.
Kumusta apply, sir?
Ay, sir eh. Ang tagal, sir eh.
Yan, sir. Mabait tao din po. Tayo nyo lang, malay nyo. Kayo.
Sir, sige sir, salamat po.
Sir. Ingat, sir.
Thank you po.
Ay, good morning po, sir.
Good morning. Bakit si Gretchen na nakaupo doon?
Morning, boss.
Morning.
Sorry, boss, kasi ano eh, madaming applicant na nag-apply kanina.
Ayan, mukhang makapal itong mga aplikante natin ngayon.
Bali, ayun. Pero, ang ko, boss, wala din qualified sa hinahanap natin position.
Ano ba?
Oo naman, boss. Huwag kang mag-alala. May ire-refer ako. Bagay na bagay sa posisyon na hinahanap natin ngayon.
Sino naman ang i-refer mo?
Yung kaibigan ko, boss, gumraduate din yun ng valedictorian, boss. Tsaka, sok na sok yun sa mga skills na hinahanap natin.
So, ano mga aplikante pero di sila qualified sa hinahanap natin posisyon.
Oo, boss. Nireview ko na yun, boss.
Teka, sino nung nasa ilalim?
Ah, yan ba? Wala yun, boss. Na ano lang yan. Napasama lang yan sa mga papel.
Jose Manuel.
Ganda yung background niya. Gusto ko itong makausap. Pakitawagan niya ako.
Pero boss, may mas maganda akong ano. Swak talaga sa ano, position na hinahanap natin. Oo, boss.
Siguro yung kakilala mo sa susunod pagka hindi ko nagustuhan itong kausap si Jose Manuel. Pero para sa akin, ito yung hinahanap ko eh.
Sige, boss. Samantha, pumunta ka dun sa table. Ako na dyan. Ay, naku, sige na nga. Tatawagan ko na lang. Sigurado naman di makakapasok.
Jose Manuel. Feeling ko malaki matutulong nito sa kumpanya ko.
Good morning, sir!
Uy, boss! Good morning, boss!
Sir.
Dito ko ulit. Na-apply ka?
Ay, hindi, sir. Pinabalik po ako dito ni, ano yun, sir?
Boss!
Boss Reggie, oh, sir.
Boss Reggie!
Boss Reggie po.
Yun! Tanggap ka na niyan pag ganyan.
Sigurado ba kayo, sir?
Oh, boss, bihira hindi natatanggap pag si boss ang tumawag.
Sana nga, sir, no?
Yun.
Pasok na po ako. Pasok ka, boss. Salamat po.
Sarap naman, boss. Libre ko, boss, ha?
Sana, sir. Natanggap po. Ay, good morning, ma'am.
Oh. Sir, dito na po pala yung applicant na pinatawag.
Pasukin mo.
Pasok po.
Good morning. Ay, sir. Good morning po.
Good morning. Jose Manuel.
Opo, sir.
Ikaw pala si Jose Manuel. Actually, na-review ko na yung pinasa mo resume sa akin. So, valedictorian ka pala.
Yes, sir. Opo.
Sa totoo lang, hindi na kita masyadong interview. Kasi naniniwala ko na kaya mo yung trabaho dito sa kumpanya.
Hmm? Sir, maraming salamat po.
Grabe yung mga achievements mo ah. Pero sa mga hinahanap ko.
Okay lang po ba, sir? Kahit wala po pong masyadong experience. Ang experience ko lang po sa trabaho is yung mga OJTs ko lang po.
Kung mag-alala, di naman ako doon bumabase. Nag-give chance talaga ako sa mga nagsisimula pa lang mag-explore ng mga skills nila sa trabaho. Naiintindihan kita. Kasi yan din ako nagsimula. Wala namang nagsimulang magaling na, di ba?
Oh, sir, maraming salamat po.
So, paano?
Sir?
Jose Manuel,
Yes, sir.
welcome to my company.
Sir?
Bukas na bukas, pwede ka na magsimula.
Totoo ba, sir? Oo, sir. Maraming maraming salamat po.
Problema.
Sir, first job ko po ito, sir. Huwag po kayo mag-alala, sir. Hindi ko po kayo papahiya.
Galingan mo, wala akong tiwala ko sa'yo.
Opo, sir. Maraming maraming salamat po. Balik po ako bukas. Thank you po.
Nakaka-stress, nakakainis. Pag natanggap talaga ako, sa dami ng nag-apply.
Ay, good morning po, Ma'am Gretchen. Si Sir Reggie po.
Glove ka ba? Di mo nakikita, di ba? It means wala pa.
Ay, pasensya na, ma'am. Saan po ba ako pwedeng mag-table?
Maghanap ka dyan ng bakante. Hindi ako tanungan, okay?
Thank you po.
Doon ka muna habang wala ka pang table.
First time ko kasi ito eh. Ano po bang pwedeng
Tanong mo kay Ma'am Gretchen.
Ma'am Gretchen. Ma'am, ano po bang pwedeng gawin habang wala po si Sir Reggie?
Gusto mo may gawin?
Yes, ma'am.
Ayan. Pulot ka ng kalat. Istorbo ka, kita may ginagawa yung tao.
Ma'am.
Good morning, sir.
Good morning.
Ako na nga yun, babe. Ba't siya nagpupulot ng kalat?
Good morning, sir.
Puro niya lang kalat. Hindi mo trabaho yan.
Si Ma'am.
Di ko nga rin po alam ba't siya nagpupulot ng kalat eh. Eh, may utility naman po tayo para sa trabaho na yan.
O, pakitawag yung utility doon.
Okay po.
Good morning, sir.
Jose, mapo. Good morning, Jose. Maupo ka muna. Kaya mo bang gawin itong trabaho na to?
Yes, sir. Kaya naman po. Familiar pa po siya.
Teka lang, sir. Eh, trabaho ko yan, di ba?
Gretchen, sa ngayon, kailangan natin turuan si Jose para matutunan niya lahat ng mga trabaho dito. Tulad nung unang pasok mo dito, di ba? Tinuruan din naman kita. For now, focus ka muna sa mga ginagawa mo.
Okay, fine.
Sir, medyo fresh pa po sa akin to, sir. Ito, tingin ko kayang-kaya naman to, sir.
Okay?
Opo, sir. Kasi, sir, kailangan lang po ng konting revise. Pero, sir, madali lang naman po.
Good.
Sir, regarding po sa mga planning, may mga contacts naman po tayo, sir, siguro, no? Kaya naman po, sir.
Sige, malaki tiwala ko sa'yo. Pero kailangan mo talaga yan. Explore mo lang.
Sir, pwede ko po bang mahiram to, sir, para po lalo ko mapag-aralan ko po. Pag-aralan ko po muna sa table ko. Nakakailang kasi, sir, pag-harap po kayo. <laughs>
Okay lang, ano ka ba?
Yes, sir, dito muna po ako. Ay, ma'am.
Hello. Oh, buti pinagkatiwala ni boss sa'yo agad yun.
Ay, ma'am, nagulat nga rin po ako eh. Kaya kailangan po sipagan. Para hindi ko makusira yung tiwala na binigay sa akin, Sir H.
Jose, halika.
Yes, sir.
Sabihin ako sa'yo.
Yes, sir. Ano po yun?
<clears throat> Kinagagalak ko sabihin sa'yo.
Ano po, sir?
Ikaw na ang bagong manager ng kumpanyang ito. Okay ba sa'yo yun?
Totoo po ba yan?
Seryoso ako. Kasi nakita ko yung kasipagan mo eh. Alam mo, nakikita ko nga yung sarili ko sa'yo eh. Nung nangangamuha pa lang din ako, wala pa akong sariling kumpanya. Ganyan na ganyan ako sa'yo.
Sir, maraming salamat po ah. At na-appreciate niyo po yung mga ginagawa ko.
Sir, teka lang po. Eh di ba ako po yung manager? Ano po nangyari?
Gretchen, alam mo, okay ka naman nung nagsisimula ka pa lang. Katulad ka lang din ni Jose. Mapagkumbaba, approachable, tsaka maasahan. Kaso napansin ko sa'yo nung mga lumipas nung ibinigay ko sa'yo yung pwesto, nag-iba yung ugali mo eh. Alam mo yun, naging mapagmataas ka masyado, which is ayoko nang ganun sa kumpanya ko.
Pasensya na, sir. Sana po bigyan niyo pa ako ng pangalawang pagkakataon.
Huwag kang mag-alala, Gretchen, hindi naman kita tatanggalin kasi alam ko naman na kailangan mo rin ng trabaho. Tsaka pamilya tayo dito eh. Malay mo, galingan mo. Ibalik mo yung dating ikaw kung paano kita nakilala. Malay mo, mahigitan mo pa si Jose. Susunod, ikaw na yung supervisor, di ba?
Congrats nga pala, Jose, ah. Sana galingan mo pa lalo sa trabaho mo. Tsaka pagpasensyahan mo na ako kung mali yung pagtrato ko sa'yo nung una nating pagkikita.
Okay lang po yun, Ma'am Gretchen. Sa totoo nga lang po eh. Naging motivasyon ko po yung ginawa niyo sa akin para pagbutihan ko po lalo yung trabaho ko dito sa kumpanya.
Sana mapatawad mo na ako sa ginawa ko sa'yo.
Wala po yun, ma'am.
Salamat.
Yun ang gusto ko, magkasundo lang kayo. Alam nyo, dapat itinuturing niyo yung bawat isa na magkakapatid. Para tayong pamilya dito sa kumpanya. Di ba? The more na masaya tayo magtatrabaho, hindi natin nararamdaman yung pagod.
Yes, sir.
Enjoy lang natin. Sige na, Gretchen. Balik ka muna sa upo.
Thank you po. Ingat ka.
Sir, okay lang po bang magpaalam na ako ng ganitong oras? Para po may balita ko po sa pamilya ko na na-promote na ako. Hindi ko na po kasi mapaghintay, sir eh.
Paut na rin naman tayo. Sige, walang problema.
Thank you po, sir. Thank you po.
Naintindihan ko yun.
Sir, salamat po.
Congrats!
Uy, congrats ah.
Thank you po.
Wala pa na bagong manager.
Oo nga, ma'am eh.
Buti na lang, palit na si Ma'am Reggie. Nagbago na kasi talaga ugali niya. Hindi naman siya rin yung dati.
Okay lang yun, ma'am. Okay lang yun, ma'am. Sorry naman na siya. Pero sana magbago lang talaga tuloy yung ugali niya. Bumalik siya sa dati katulad ng sinasabi ko sa Reggie.
Basta congrats ah.
So paano, ma'am? Iwan ko na muna itong papel ko, ah.
Iingat.
Thank you po.
Uy, sir!
Uy, sir!
Narinig ko sa loob na promote ka na daw ah.
Oo nga, sir eh. Swerte ko nga. Teka lang, ba't ngayon lang kita nakita?
Congrats ah! Masakit kasi ako sir, dalawang buwan.
Ano nangyari?
Medyo masakit-sakit pa yung kasukasuan at saka yung mga buto-buto rin yung katawan. Pero okay naman na.
Ah, buti naman. Pero sir, ito, try mo. Saktong-sakto sa'yo itong healthy nerve.
Healthy nerve. Thank you sir ah.
<laughs> Sakto yan, sir. Inumin mo agad. So, paano? Kailangan ko na magmadali eh. Excited na ako sabihin sa pamilya ko na napromote ako.
Sige sir, thank you. Congrats ulit sir.
Thank you.
Healthy nerve.
Sir!
Uy, sir, makakita ka ba?
Oh, sir. Nagpaalam mo si Reggie. So, umuwi na maaga ngayon eh.
Oh, ano meron?
Sir, kakapromote ko lang kasi.
Uy, congrats! Sabi sa'yo, di ba?
Thank you, sir. So, sir, paano? Una na ako. Excited na ako sabihin sa pamilya ko eh. Sige, sir. Bukas na lang po.
Tawagan mo lang eh.
Thank you po.
Yes, sir.
Agos ng tadhana'y sumasabay, damdamin ay nagpatangay sa lahat ng ito. Sa hamon ng buhay at sipayo, puso't isipan di magkalayo. Ako'y tatayo, tatayo.
Subukan mo ang suotin ang aking sapatos nang malaman saan galing ang mga galos. Mga problema ang hindi matapos-tapos. Isisigaw na kaya ko hanggang mapaos. Kaya kahit gano'ng kahirap pagpatutukso, isipin mo muna mga kahihinatnan nito. Dahilan kung bakit sakit ay naranasan ko. Sa pagkakamali lahat tayo matututo.